May dala siyang parang basket. Ano kaya ang kinukuha niya dyan mga idol? Nay, magandang araw po. Nay, sandali lang po. May tanong sana ako kung anong ginagawa niyo dito. Nay, sandali lang po. Oh, wala, Nay! Ah! Ah, ah, ah. Aray ko. Ah. Oh. Santo Pater kita kay Mister Kobe. So, ayan mga idol. Explore tayo ngayon dito sa area na to. So, subukan natin ngayon dito, no? Mag-explore. Ayan. So, ayan. Susubukan lang natin dito kung ano nakikita natin. Kasi may kakaibang ano kasi dito. May, may malaking puno daw dito mga idol. Sa area na to. Sobrang napakalaki daw. Kaya ngayon susubukan natin. Ayan. Sa area na to. Parang doon yata banda. Subukan. Hala, ano to? Ito. Kakaibang ano? Kakaibang puno. Anong tawag dito mga idol? Oh? Para siyang kawayan, pero kakaiba naman yung dahon niya. Ito oh, ang dami niya dito oh. Mm. Yan po. No? Para siyang kawayan talaga. Oh. Oh. Parang kawayan. Kakaibang lugar na to. Ngayon ko lang to napuntahan eh. Ito oh.
So ayan mga idol. Ito, ano kaya ang tawag dito? No? Ayan mga idol. So parang yun yata yung ano, malaking kahoy. Ayan oh. Laki nga ng puno. Ayan. Dito. Ayan mga idol oh. Wow, ang ganda talaga dito ah. Sa area na to. Tingnan niyo mga idol. Wala. Ano to dito? Yan oh. Anong tawag sa halaman na yan? Oh. Parang ginagamit yata yan eh. Pwede yan gamitin eh. Oh, ayan mga idol oh. Ang haba ng mga dahon niya. Nandito kasi yung ano eh. Aray ko. Yan. Yan yung malaking ano. Malaking puno na sabi ng mga tao dito. Hala. Ano yan? Matanda? Babae? Ano? Ano ginagawa niya dito? Saan na yan nagpunta? Hala. You know, may dala siyang parang basket. Ano kaya ang kinukuha niya dyan mga idol? Oh. Parang puno ng mangga ito ah. Pero napakalaki niya. Parang matagal na siguro di na ano ng mangga na to. Kasi ang luma eh. Ayun oh. Namumulot siya. Ayan oh. Nandun siya oh. Magtago muna tayo. Ayan oh. Saan na siya? Bigla naman siyang nawala. Saan na siya banda?
Nawala yung matanda eh. Ay, yun. Parang may pinupulot siya dito. Siguro itong bunga ng ano na to. Ayan oh. Naglalakad siya mga idol. Saan kaya siya pupunta? At ano ang ginagawa niya dito? Sa gubat. Tanungin natin yung matanda ngayon kung anong ginagawa niya dito. Parang normal lang naman siya ng matanda eh. Yan oh, tago muna tayo. Baka makita tayo, delikado. Yan oh. Ayan, ayan. Ayan. Tago. Ayan oh. Parang may kinukuha siya dito. Ano kaya ang kinukuha niya? Ayan mga idol. Buti na lang hindi ako napansin ng matandang ito. Ayun oh. Ayan oh. Ayan. Tara, tanungin natin.
Ayan. Nay, magandang araw po. Nay, sandali lang po. May tanong sana ako kung anong ginagawa niyo dito. Nay, sandali lang po. Nay, sandali lang po, Nay. Oh, magtatanong lang sana ako. Eh, bigla naman siyang umalis. Alam ko dito siya, ano eh, dumaan siya dito sa area na to. Napaka creepy. Napaka delikado. Sana yun? Tao po. Grabe mga idol, ang daming mga tinik dito. Yung mga, ang tawag po sa Bisaya ay mga sampinit. Yung may mga tinik-tinik na halaman. Pero kinaya ng matanda dito na pumunta. Ayan. Bigla na siyang nawala dito ah. Hello, tao po. Nay, magtatanong lang sana ako kung anong ginagawa nyo dito sa area. Sobrang napakadelikado po ngayon kasi dito. So ayan mga idol, no? Ayan, sinubukan kong tanungin si nanay. At bigla naman siyang nawala. Ayan, kasi ang dami nating na-encounter kasi ng mga ano eh, ng mga matatandang mga aswang. Pero hindi pa tayo sure kung aswang yun kasi parang nangunguha lang siya ng bunga ng mangga. Kasi ang daming bunga ng mangga dito, no? At pero kakaiba namang moves niya eh, at ayaw niyang uh, gusto kong kausapin at bigla siyang nawala sa area na to. Di kaya aswang si nanay? Wala na siya dito eh. Kurta, uh, Kursa patris benedicti sa krasit mihilok sandakosit mihidox padre turu satana nanggonso di mihivana santa malakalibasip si binina bipas. Dito kasi banda nawala yung matanda eh. Oh. Ito yung mga idol. So balik tayo dito. Delikado. Baka mapahamak tayo dito. Yung matanda bigla lang nawala.
Ayan. So ayan mga idol. Nakapagtataka naman oh. At biglang nawala yung matanda. Alam ko nandito lang yun eh. Sa area na to. Siguro natakot siya sa akin mga idol. Uy! Nay? Baka nagtatago ka dyan, Nay. Balikan natin dito. Sobrang nakakatakot ah. Alam ko nandyan ka lang eh. Sa area na to. Ah! Nay! Ah! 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 Aray ko! Ah! Oh! Sabi mater kita, ate Mister Cole. Hala! Tumatawa pa yung matanda, parang witch. Aray ko! Aray! Aray, aray, aray. Parang ano yung ugat ng sa tuhod ko. Oh! Narinig yung mga idol. Parang mangkukulam. Tumatawa pa siya habang nag... Oh. Sabi mater kita, ate Mister Corde. Delikado yun, parang mangkukulam yata yung matanda na yun. Yung boses niya. So ayun mga idol. Aray ko, yung tuhod ko ba? Parang nalisa. Ah, bigla siyang sumugod sa akin mga idol. At saka tumatawa siya parang mangkukulam. Aswang na mangkukulam. Kakaiba yung matanda nga nakita ko dito ngayon sa ano eh, delikadong puno. Nangunguha lang siya ng bunga ng mangga dito. Kaya pala marami nang nabiktima dito mga idol. Dito. Dito siya sa lugar na to. Uy! Hala, parang may mga boses. Ayan mga idol oh. Tabi-tabi po. Ito yung ha? Mga bunga ng mangga. Ayan oh, ang laki ng mangga oh. Tabi-tabi po. Alis na tayo dito. Uy, delikado.